Pupunta ako sa aming anuhan, tubigan. So dyan banda yung aming bahay. Yung bahay namin, guys, hindi to ano, hindi pang mayaman. Basta may matulugan. Naka-vlog na dito yung kapatid ko noon. Yung may ayuda. So pupuntahan ko sila kung anong ginagawa. Wala kasi yung magulang ko dito, nandun sa baba eh. Kaya ayan, walang nadaan dito. Kami lang kasi yung ano dito eh. Kami lang yung naigib ng tubig. Yung mga pamangkin ko nag-aaway pa. So tingnan natin kung anong mayroon dito. Ayo. <laughs> Nangita ko kasilyas day. Naunsa naman ni kuan lagi kayo namaot lagi ni dire.
Wala man na asikaso kay gibiyaan man nila ni kuan man. Hawan man ta kay ni dire. Wala sila dire pila ka bulan mula na pati.
Sa una naman ni kuanan dire. Muligid na naman di usa ka bulan day, wa na mayon ani na di ay.
Basta di maasikaso.
Wa na mi karabaw.
Ay.